Hello mga kaabos. Ngayon po ay nanggaling ako doon sa nanggaling ako dito sa trabaho. Yang tapat ng yung bahay na na asol. Yan. Diyan ako. Ayan, bahay nila ni Senyora Lafita. Doon ako sa tapat ko muna. Dito na ako, hindi ko na makunan. Ngayon mga kaabos, andito ako nagpapasundo sa ah, sa kay Kaabos. Nagpapasundo ako sa kanya kasi dito ako sa ano na ito, banda rito. Kasi ayoko maglakad kasi parang nahilo ako dahil wala kaming hapunan kagabi. Tapos diretso ako dito, nag-aprender. Tapos ngayon, sinabihan ko nga mabalik na lang ulit ako sa Biyernes kasi wala naman, wala naman akong gagawin dahil ano, yung gusto ko lang alamin yung mga, yung mga kung saan yung mga gamit, saan yung mga ganito. Eh, para sa akin, hindi naman mahirap. Kaya sabi ko, nahiya ako nga, dalawa pa kami, tapos wala nang gagawin. Kaya sabi ko, ay, balik, balik na lang ulit ako sa last na pagbakasyon niya ng, ng Chikas. Kaya babalik na lang ako. Ngayon, ah, nag-request ako kay, kay Kaabos na sunduin ako dito kasi nahilo ako. Gawa ng wala nga kaming, hindi kami naghapunan kagabi. Tapos sa sobra, sa sobra kong excited na ma, matuto agad ako sa mga ano, sa mga kusas na gagawin, eh nagmadali ako. Ngayon, sabi ko, eh, uwi na ako kasi mayroon naman kami doon mga nakaprepara, nakahanda na mga pagkain. Kaya ito, nag-upo muna ako dito saglit para, para antayin si Kaabos. Ayan mga Kaabos. Eh, eh, yun. Inaantay ko si Kaabos. Antayin ko lang dito. At uh, kukunan ko lang yung mga magagandang tanawin dito mga Kaabos. Kasi ito si Mapuro, green. Nag-green na. Ayun, yung mga bahay na Nandito maganda, nag-holding hands yung mga sanga. Ayun, abot kamay. Ito yung mga bahay ng mga gaganda, mga kaabos. Nandito ako. Kasi mga kaabos, ah, nakiusap kasi yung, yung ano, siyempre malapit yan sa ano ng asawa ko. Nakiusap siya na, na puntahan muna ang bahay niya, mag, mag extra ako saglit. Kaya hindi ko tinanggihan kasi hindi naman mahirap. Kaya sabi ko, sige, pupuntahan ko. Eh para sa akin, para sa akin, napakadali lang naman. Para kay nga mag, mag ano ako, mag-stay ako ng, ng matagal sa kanya nga napakadali lang naman. Nahiya naman ako mga kaabos. Ayaw ko mag-aprobitsar ng ganon nga, nga ayaw ko yung nag, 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 ta, nakatayo lang ako, ayaw ko ng ganon. Gusto ko yung meron akong gagawin kapag naalam ko na yung, yung ano niya, yung paliwanag niya, hindi na kailangan. Yun, sabi, kaya sinabi ko yung last day na lang nga, nga aalis siya, saka, saka, saka ako babalik. Ayun, yun ang sabi ko sa kanya. Mm, bueno, mga kaabos, ah, hindi naman mahirap para sa akin. Kaya nag-antay na lang ako kay, kay Kaabos na dumating. Yun. Napakaganda ng lugar na ito mga kaabos, oh. Dati ito, ito, dito tumira yung mga Hitanos noon. Diyan. Hmm, inaantay ko kasi si Kaabos eh. Yan. At pupunta ko dito sa dakong ito. Yun. Mira, mga kaabos. Ang ganda. You know? Yan. Yan mga kaabos. Habang inaantay ko si Kaabos. Ganda ng bougainvillea, oh. Yan, mga ayun, banda roon.
Napakadali lang nito mga kaabos. Doon sa dulong-dulo, aplaya na yun doon. Yan. Playa. Maglakad ka lang diretso doon, pababa. Yun ay aplaya. Dito na si Kaabos. Oh, hindi pa pala. Parehas lang ng kotse. Kaparehas ng kotse. Akala ko siya na. Bueno, hintayin ko na lang. Kaparehas yung kotse at saka yung laki. <laughs> Kaya akala ko tuloy si Kaabos na. Yan mga kaabos, oh. Yan. Ang ganda ng mga bahay dito mga kaabos. Yan. Punta doon. Ayan. Papunta roon. Yan. Ito mga kaabos ay ala, alas dos bente ng umaga mga kaabos. Ayan, ito, ito na, nang nagsundo sa akin. Ayan, si Kaabos. Yan. Mga kaabos, ah, narito na ako sa bahay, alas tres bente na ng umaga.
Maraming
Yung sinabi ko kanina nga nandun ako dahil nag, ano ako, nag-aprender ako. Dahil sasabihin ko lang ang totoo na yung anak ng amo ni, ni Kaabos noon, ay na-COVID yung nanay. Yung amo mismo ni Kaabos ang na-COVID na babae. Ngayon yung anak niya, siyempre, sanay na kami doon sa kanya. Yung katulong niya magbabakasyon, taga eh, Peruana. Magbabakasyon kasi ang tatay may sakit, emergency. Ngayon, naghanap siya nga yung anak ko munang panganay. Eh, may trabaho. Ngayon, sa, sabi ng wala, nagpapatulong kay Karen. Ang sabi naman ni Karen, wala akong alam. Ang kung gusto nyo, yung nanay ko, walang, walang ano, wala siyang trabaho.
Dati, resibo may garden eh. Maraming bisita.
Kung gusto nyo. Eh, gustong gusto kasi siyempre kilala kami.
Pero yung business
Kaya ngayon mga kaabos, pumunta ako doon.
maraming sunda.
Bale, gi, gi, ano sa akin, gi-engineer to, tinuro sa akin ang lahat. Ngayon ako, gusto niya hanggang katapusan. Ayoko nga, nga magtrabaho ako nga, parang sina, samantalahin ko siya nga para bayaran ako. Kasi, nakita ko naman na napakadali. Nakita ko naman mga kaabos nga napakadaling gawin. Kaya, pinamin, no? Kaya sinabi ko sa kanya na Babalik na lang ako sa diya nga paalis na yung, yung si ano, Gloria. Gloria kasi ang pangalan. Babalik ako dito. Kasi inaituro naman na sa akin. Kasi ang importante lang sa akin kung saan yung mga, yung mga, kung saan ilalagay ito, kung saan kusas, kung anong ganito. Eh, alam ko naman, di na ako kailangan turuan sa parte sa mga linis-linis, parte sa pagplantsa, sa mga iba pa. Ang akin lang yung importante, yung pagluluto, kung ano. Ayun. Eh, ininsinyar niya sa akin, napakadali lang. Kaya sabi ko, babalik ako sa ultimo diya nga pag-alis ng, ng ni Gloria. <clears throat> Ayun, sabi niya, o sige. <clears throat> Wag, wag daw ako mag-alala kasi aalis din daw sila sa Hunyo twenty-two, ang balik na daw nila ganito. Pero ganun pa rin daw ang ibabayad niya sa akin. Sabi ng ganun. Sabi ko, eh, kayo ang bahala. Sabi ko, basta ako, hindi ako magpipresyo. Hindi ko, hindi ko sasabing kung ganito, basta kayo ang bahala, sabi ko. Kasi kayo naman ang nakakaalam sa uh, binabayad nyo sa katulong nyo. Kaya yun. Ah, ngayon, nandito na ako sa bahay. Kasi, yun na nga, babalik ako sa Biyernes kasi alis na yung katulong niya. Kaya ang balik ko ulit sa June two kasi ang linggo daw, o ang uno, linggo. Kaya sa June two na hanggang, hanggang sa, ano, hanggang sa pag-ano nila. Doon na ako. Pero para sa akin, hindi naman ako hirap kasi madali lang para sa akin. Eh, alam ko naman lahat ng mga gagawin. Basta kayang-kaya mga kaabos. Tapos, uh, maliit lang ang bahay kasi laki lang ng bahay namin. Uh, kaya lang, siyempre, iba ang ano, mga gamit nila, pangmayaman, kaya gumanda. Tapos, sa uh, pangalawa, uh, hindi ako nahihirapan sa ganyang, ganyang klaseng trabaho kasi sanay naman tayo sa pagtatrabaho. Huwag lang ako <laughs> patrabahuin sa bukid kasi yun talagang hindi ko alam. Ayun. Ngayon mga kaabos, uh, tuwang-tuwa ako sa nangyari kay Kaabos nung ano, nung resulta sa kanyang ano, X-ray nga pinaliwanag ng kanyang ano. Hindi ko naintindihan ang lahat. Nagulat na lang ako, mayroon palang hindi ako naintindihan sa paliwanag na, na si Adit lang nakaalam, na pagbalik niya sa ano, kailan yun do?
Agosto eighteen.
Hindi, isa pa, may bago pa dyan sa Las Arenas.
Ah, Petsa kwatro.
Oh, sa Pizza Cuatro, babalik siya doon kasi, oo, kasi meron na naman titignan kasi nakita daw sa x-ray nga tumaas nga yung ano niya, ang porsyento sa kanyang kidney ay sixteen na lang ngayon.
Doon lang sa Las Arenas, hindi sa ospital.
Natuwa kami kasi naging nineteen dahil sa pag-iingat niya ng husto sa kanyang kinakain at saka pag-ehersisyo. Ngayon, ang nalungkot ako nung itong huli, kaya hindi ko nasabi yon, itong huli nga, may sinabi pala nga meron daw siyang prostate, prostate, ano yun? Prostate ba yun?
Hmm.
Nga, nga problema. Pero hindi pa alam kasi titingnan, kasi lumalaki daw. Kaya titingnan na naman, babalik sila doon, babalik ulit kami doon para, para anuhin siya, i-examine sa ibang makina. Kasi iba-iba ang umaano sa kanya eh. Pero ang talagang doktor na humawak doon talaga sa ospital ng Crucis, titignan kung anong klaseng paglaki ng ano na yun. Eh, kaya yun, nag, uh, nagdadasal ako ng, ng sobrang dasal nga sana maging maayos ang lahat kasi marami pa kaming kailangan na, na maranasan na maka, makakapaligaya sa amin buhay habang kami ay buhay pa. Nais pa namin marating yung mga ibang lugar, nais pa namin makasama ng matagal ang aming mga apo. Siyempre, ganun talaga. Kaya yun, mga kaabo, sana subaybayan mo lang ang aming mga vlogs kasi ito ay kasiyahan naman namin para maibalita naman namin sa inyo kung ano rin ang, ang aming pwedeng maibalita sa inyo. Yun. Kaya siguro itong aking vlog, eh, dito na muna magtatapos. Kaya maraming maraming salamat. Basta patuloy lang po kayo nga magsubaybay sa amin. Ayun. Maraming maraming salamat po.